Magandang tanghali po sa inyong lahat. Weather update tayo sa laki, lagay ng ating panahon ngayong araw ng Biyernes. Asahan po dito sa Luzon may mga pagbugso-bugso ng mga pag-ulan at mainit na temperatura. Dahil, dahil umiiral pa rin yung habagat sa malaking bahagi ng Luzon, kaya may mga pag-ulan pa rin po tayo sa umaga or sa gabi. Sa Visayas naman po, makita mo natin dito sa satellite images na may mga kulay red at dilaw. Ang ibig sabihin po niyan, nakaranas po ng mga pag-ulan ang ilang bahagi po ng Visayas. Sa Mindanao naman, may mga pag-ulan rin tayo dahil nga nababalot ng kaulapan ang bahagi ng Mindanao. Uulanin din posible sa gabi dahil sa localized thunderstorm. Mababa ang tsansa na pumasok ang super ang Typhoon Lan na may international name. Pero sa ngayon wala pa tayo nakitang uh, namumuong L P A. Actually, ayon po dito sa data natin, makaranas pa rin tayo ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa. Ngayong tanghali po, maka-, nakaranas po tayo ng mainit na temperatura. Kaya asahan po sa malaking bahagi ng bansa, may mga pag-ulan pa rin ang nararanasan. Makita po natin sa satellite images sa bahagi po ng Visayas ay ngayon ay may mga pabugso-bugso at mainit na temperatura ang nararanasan po dyan. Sa Mindanao makita po natin nababalot po ng mga kaulapan. Kaya makulimlim at mga lugar po dyan sa Mindanao na inuulan po ngayon. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, August, ah, eleven. Maging handa anumang oras para sa update natin sa panahon ngayon. Huwag kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, A X D N T V. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Stay tuned po.